At para po paigtingin ang kampanya ng pamahalaan sa pagkakaroon ng malinis na kapaligiran, nakiisa ang mahigit 40,000 barangay sa buong bansa ngayong araw para sa Kalinisan sa Bagong Pilipinas Program. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Sako-sako at halo-halong mga basura. Ito ang nakolekta mula sa Baseco Beach matapos isagawa ang clean-up drive dito ngayong araw. Kasabay ito sa paglunsad ng Kalinisan sa Bagong Pilipinas program ng pamahalaan.
Halo-halo na po yan eh. Merong plastic, merong mga basura galing sa dagat.
Kahit ang dagat na puno ng basura, nilusong ng mga naglilinis. Ayon sa kapitan ng barangay, mahigit 100 sako ng basura ang nakukuha nila araw-araw sa bahagi lang na ito ng Baseco Beach.
Meron po talaga nagsisegregate, meron naman po talagang minsan hindi mo maanuhan, maiwasan na naitatapon ng sabay sa basura.
Base sa datos ng Environment and Natural Resources Department, mahigit 60,000 metric tons ang nakukuha ng basura sa buong bansa kada araw. Bahagya ring tumaas ang dami ng nakokolektang basura sa Metro Manila base naman sa datos ng National Solid Waste Management Commission. Gustong tugunan ito ng pamahalaan sa pamamagitan ng isang sustainable solution tulad ng Kalinisan sa Bagong Pilipinas program. Ngayong araw, nagkaisa dito ang 42,000 na barangay sa buong bansa. Pero para mahikayat pa ang mga komunidad na patuloy na lumahok dito, magbibigay ng insentibo ang DILG sa ituturing na cleanest barangay.
At hindi po ito ningas gugon dahil ito'y gagawin natin, i-assess ito ng DILG, of course, at ibang ahensya every month. At magkakaroon tayo ng awarding.
Plano rin nilang patawan ng community service ang mga mahuhuling nagtatapon ng basura kung saan-saan, maging ang barangay na nangungulelat sa kalinisan.
Well, sa ngayon pinag-uusapan namin nang husto ito, no? Talagang yung mechanics ito, talaga pinag-uusapan namin. Inuuna muna namin, of course, ibibigay namin ng papremyo.
Whole of nation approach ito umano ang dapat gawin ng gobyerno para masolusyonan na ang matagal na isyu ng basura sa bansa. Dapat rin umano matuto ang mga Pilipino na mag-recycle, lalo na't pwede ring pagkakitaan ang basura.
Ang tinatawag diyan is circular economy. Yung mga plastic, pwede mabenta yan eh. Ha? Yung mga iba pwede maibenta, merong pera sa basura.
Dagdag pa ni Abalos, isa sa mga direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang magkaroon ng malinis na komunidad para sa maayos na pamahalaan. Noel Talacay para sa Bayan.